Ayan guys, mga bago ko pong gawang pamain. Yan, ito nga pala yung blue ang buntot niya. Tawagin ay tinabakong galunggong. At ito yung kulay pulang buntot. Ang tawagin po ay burot. Ayan. Ayan, maganda ito sa panghila-hila. Tapos ito po yung green. Ang buntot niya ay dilaw. Galunggong, galunggong din po ito. Galunggong. Na ang buntot niya ay dilaw. Ayan. Ayan. At marami po akong gagawin. Ayan, pwede na po ako magpa-order kung gusto po ninyo ng aking pamain. Ayan, at hindi po ito namimihikan ang mga isda. Ayan. At comment lang po kayo kung nagustuhan niyo ang aking mga pamain. Mag-comment po kayo para malaman ko kung ilan yung orderin ninyo. Ayan. Ayan, may gawain pa tayo, oh, kulay oh, green. Ayan, sa susunod po kong gagawin, ang gagawin ko yung pang tanigi. Yun ang aking gagawin sa sunod. Tapos yung pang sibungin. Ang tawag po ay tartamala. Yun po ang aking gagawin sa sunod. At ma-order pa po ako ng mga pang ulo-ulo nitong mga pamain na ito. Ang ginawa ko lang po dito yung ano lang siya ng bulpin. Yun po ang aking ginawang busugan, yung pinakaulo-ulo niya yung bulpin. Ayan. Ayan. Dinamihan ko rin naman po ang gawa nito. Dadamihan ko at niyang wala naman po itong biwas. At saka kung gusto din po ninyo umorder nung mga isda-isda, ayan, pwede rin po ako magawa nun. Ayan po, hanggang dito na lang aking video at maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.